Yeah, magandang umaga sa inyo lahat. Today is March 21. Early in the morning. Ayan, nagkakape. Kape tayo. Today, nagluluto si mother ng sinukmani. Sinukmani, biko, yun ang tawag. Ito yung ano, yung andito yung tutong nung sinukmani. Ay, nung malagkit na sinaing. Ayan. Pakita sa inyo. Ayan. Diba? Ayan yung guys, yung ano, yung tutong nung sinaing na malagkit. Ayan. Ayan yun. Na pwede mo nang upakan. <laughs> And let's go. Punta tayo dun. Nagluluto na eh. Ayan.
Ay, medyo pakunatin ko ng konti. Oh.
Ito na yung niluluto namin.
Ah.
Ayan. Papakita
Liwanag pa. Ay, ay.
ko sa inyo kung paano niluluto ang sinukmani. Ayan.
Panin mo. Pakunatin mo pa ng konti.
Ayan.
Mamaya na lagyan ng langis. Napagod.
Ayan guys.
Nalena kami ko eh.
Ayan. Talaga naman nakakangalay ito eh. Isang talyasi ba naman? Di ba? Ayan guys. Punong-puno. Ayan ah. Ayan niluluto. Papakunatin natin yung ano, yung nilulutong sinukmani.
Mamaya pa natin lagyan ng mantika. Ay, ng langis. Nalena yung kamay ko. Gusto ni, ay, kwan eh, makunat daw.
Hindi na.
Maximo.
Okay. Eh, dapat nga eh, makunat to eh. Di lagyan na lang ng ano, mantika.
Lalagyan na.
Oo ah. Makukunat to. Kailangan pa natin para mas masarap.
Oh, okay na. Mamaya na ulit. Ayan. Uy! Ayan. Ba't di ka naglabas ng electric fan?
Ha?
Hindi ka naglabas ng electric fan.
Saan naman natin ilalagay? Teka. Bea! Ilabas mo na yung electric fan na kulay green.
Ayan guys. Nakakangalay.
Yung kulay green. Pag naikuan yan.
Ayan guys.
Ayan, dyan. Doon mo iharap. Doon sa kabila mo iharap.
Ayan ah. Ayan. Ayan guys. Natapos ko nang haluin ang sinukmani. Tapos magpapa ano na ng dahon, painitan na yung dahon para ilagay sa bilao. Ayan.
Eh siguro tutulong siya.
Ayan guys, ito na yung finish ng ating sinukmani.
Si Mayor. Ayun pa yung isa, oh.
Ayan, yan yung isa.
Andun. Andun pa yung isa.
Ito yung isa. Bali, dalawang bilao.
Masaya po. Hindi, ako may ginagawa.
Ayan. Dalawang bilao. Mamaya lalagyan pa ng ano yan, ng latik sa ibabaw para mas masarap. Ayan guys, ito na. Natapos na yung niluluto nating sinukmani. Ito na yung ating finished product. Ayan. Ayan, dalawang bilaong sinukmani or biko. Ayan, nilagyan ng toppings sa ibabaw na ano ba tawag dito? Itong latik. Ayan, latik. Nakalimutan ko na tuloy agad. <laughs> Latik ay nilagay sa ibabaw yan, guys. Okay. Sige guys, dito na lang. Thank you.